O Jeric, ikaw anong advice mo sa mga nag, uh, nangangarap maging guro? Sige nga, advice mo sa kanila.
Yun, maraming salamat po. So, ang maipapayo ko lang sa mga magte-take ngayon, tatlong M lang eh.
Oh.
Ah, manalangin, manampalataya, at maniwala sa sarili. Kasi ito talaga yung sandata mo.
Mm.
Kasi kung wala yung ta- kung kulang yan, kung dalawang M lang yung ano mo, hindi magiging successful. Lalo na, importante talaga yung maniwala ka sa sarili mo na kaya mo at samahan mo ng man- man- manampalataya ka sa Diyos at lagi kang manalangin. So yun lang talaga ang ating maaasahan. So hindi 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 batayan ang, ang kung ano man ang estado mo sa buhay.
Mm.
Tulad sa amin, may kapansanan kami, yung iba mahirap, pero maraming nag-success na ganito ang kalagayan sa amin. Basta magtiwala lang tayo at ah, magtiyaga para nang sa ganun ay makamtan natin yung ating ah, pangarap.